Ang Pinagmulan ng Bohol, Alamat mula sa Kabisayaan. Noong unang panahon, ang mga tao ay naninirahan sa ulap, kung saan ang kaisa-isang anak na babae ng datu ay nagkasakit. Nagdulot ito ng bagabag sa datu at hindi mapakali kung kaya't ipinatawag niya agad-agad sa tanod ang manggagamot. Gawin mo ang lahat kahit anong paraan, basta't gumaling siya. Masusunod, mahal na datu, gagawin ko ang lahat ng aking makakaya. Nang dumating ang matandang manggagamot sa tahanan ng datu, winika ng datu na maaari nitong gawin ang lahat ng makapagpapagaling sa kanyang anak. Sinuring mabuti ng matandang manggagamot ang nag-iisang anak ng datu at kinausap ang datu sa labas ng tirahan nito. Matapos nito ay ipinatawag ng datu ang kanyang nasasakupan sa isang pagpupulong. Makinig kayong lahat sa akin. Para sa mga kalalakihang nasasakupan ng aking barangay, may sakit ang aking anak na babae at hinihingi ko ang inyong tulong upang maibalik ang mabuting kalusugan ng aking anak. Kinakailangan ninyo ang sundin ang tagubilin ng manggagamot. Wika ng datu. Ipinag-utos ng manggagamot na dalhin ang anak na datu sa malaking puno ng balite at ipinahukay ang mga lupang nakapaligid sa ugat nito. Agad na sinunod ito ng mga kalalakihan, tanda ng kanilang pagmamahal sa kanilang datu. Binuhat nila ang anak ng datu gamit ang duyan at masigasig na hinukay nila ang lupang nakapalibot sa ugat ng puno. Ang ugat ng puno ng balite ang makapagpapagaling sa anak ng datu. Wika ng manggagamot. Matapos nilang maghukay ay ipinag-utos ng manggagamot na ilagay ang anak ng datu sa kanal na nabuo mula sa paghuhukay. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, bumuka ang lupa at nahulog ang anak ng datu. Tulong! Nahuhulog ako! Nalaglag ang anak ng datu sa isang daluyan ng tubig at nagpagulong-gulong dito pababa. Oh, no! Samantala, nakita ng dalawang bibe ang pagkahulog ng anak ng datu at agad tinulungan. Huwag kang mag-alala, tutulungan ka namin. Kailangan niya ng matutuluyang tirahan. Nagkaroon ng pagpupulong upang matulungan ang dalagang nangangailangan ng tirahan. Kinakailangan niya ng tirahang matutulugan. Ako, susubukan ko.
Hahaha, palakpak halangi.
Kaya ko ito kahit paunti-unti. Sinubukan ng palakang gawin ito at sa wakas ay nakapagdala siya ng ilang butil ng buhangin. Tingnan ninyo, may pulo na! Isinabog sa paligid ng pagong at lumitaw ang isang pulo at naging pulo ng Bohol. Dito nanirahan ang babae, ngunit ito ay nanlalamig kung kaya't nagkaroon ng pulong muli. Giniginaw ako, ang lamig! Hmm, kailangan mainitan ng dalaga. Nagsalita ang maliit na pagong at sinubukang kumuha ng kidlat sa ulap upang makagawa ng liwanag. Isang araw, gumalaw ang ulap at tinangay ang pagong kung kaya't nakakuha ito ng kidlat. Mula rito ay nakalikha sila ng araw at buwan na nagbigay ng init at liwanag sa dalaga. Simula noon ay nanirahan ang dalaga sa pulo kasama ang isang matandang lalaking kanyang nakilala.
Wow!
Salamat sa pagdamay mo. Hindi ka na mag-iisa, nandito na ako. Nagsama sila at nagkaroon ng kambal. Ang isa ay naging mabuti at ang isa naman ay naging masama. Ang mabuting anak ay inihanda ang Bohol para sa pagdating ng mga tao. Gumawa siya ng kapatagan, mga ilog at maraming hayop. Ngunit ang ilan dito ay sinira ng masamang anak. Nagkaroon ng pagtatalo ang mabuting anak at masamang anak. Ako ang mas nararapat dito. Hindi, sinisira mo ang kapaligiran. Nagpatuloy ang mabuting anak sa pagpapaganda ng Bohol at inayos ang lahat ng ginawa ng masamang anak. Nilikha ng mabuting anak ang mga Boholano mula sa lupa at dinuraan kaya sila ay nabuhay.